Grabe, daming isda guys. Oh. Grabe, tinitira lahat na pa yun. Sumubos, daming isda. Ayan. May alimasag din. Yan. Daming isda. Hey, what's up happy people? Welcome back to Jettro TV. Okay guys, so andito naman po tayo ulit ngayon sa Purple Island para i-share ko naman sa inyo at samahan niyo akong i-explore natin ulit. Siyempre, para sa ating mga bagong followers, bagong mga subscriber, para at least makita niyo yung isang maipagmamalaki ng Qatar. Okay, ito yung Purple Island. Okay, so kung makikita nyo, napapalibutan po tayo ng mga mangroves. Okay, so andito tayo ngayon sa waiting shed na to kasi nga medyo mainit-init. <laughs> Pero at least ayos. Magandang ano naman to ngayon, episode para ma-share ko ba sa inyo yung maganda. Nakaka-relax dito guys. So pwede nyong dalhin dito yung mga family nyo, friends. Magbanding-banding kayo dito. Ganda dito guys. Mas ma-relax kayo. Okay? Lalo na yung mga kiddos, mga kids. Ma-enjoy nila yung mga maraming isda dito. Mga maliit na mga isda, mga ibon. At syempre, iba. Iba ba yung buhay sa city compare mapunta ka dito guys. Napakatahimik. Okay? So, tara, let's!
Oh.
Andito na po tayo sa pinakadulo ng bridge na to. So kung didiretsuhin nyo pa doon, pakaliwa, yun na po yung parang ilog na ano doon. Sa kabila nun yung mga Al Khor Park na doon sa kabila yung pinagfi-fishingan natin. Tapos yung dito naman na part, dito minsan dito biking ba? Nagti-trailing ng bike. Yan. Diyan sila. Okay. This, nakarelax naman tayo ngayon guys. Nakaikot-ikot, nakalanghap ng sariwang hangin. Sarap. Relax. Okay, yung isa pa pala guys na kagandahan dito ngayon sa Purple Island is may CR na po tayo. Pang babae at saka pang lalaki. Ayan, bagong-bago din yan. So, at least magiging mas magaan ba yung paggalaw nyo dito. Noon kasi ang hirap. Okay lang sa aming mga lalaki, pero pag sa mga babae, hirap dito. So at least ngayon, may CR na po tayo. Okay? Galing. So I hope na nag-enjoy naman po kayo sa ating isang episode naman para sa araw na ito. Okay. So at least nakashare na naman ako sa inyo ng isang magandang tanawin dito sa Qatar na dapat nyong mapuntahan. Silong muna tayo. Okay. So I hope na magkita-kita ulit tayo sa ating mga susunod na mga adventure dito sa Qatar. Okay? So fishing time na naman po tayo. Okay? Hanggang dito lang guys. Kita-kits lang tayo sa susunod nating mga video. Okay? Thanks for watching. Don't forget, spread love and always be happy. Bye.